So guys, good morning! So ayan, magluluto tayo ng ADIDAS. Tawag nila sa atin to, ADIDAS. Di ko alam kung bakit napunta sa ADIDAS to. Siyempre, walang iba kundi paa ng manok. So may kwento ako dito. Kasi nga, nung bata ko, marami kaming alagang mga manok, kambing, yun. So, ayun, kahiligan namin, kahiligan namin manguha ng manok para may pang-ulam kami. Siyempre, marami kaming manok, gano'n yung mga kapatid ko, nangunguha kami. And then, pag naluluto na, syempre, mang magbibigay ng ulam sa mga kapitbahay, ganun. So, nung naluto namin yung tinula, tinula kasi pinangluto namin yun. So, binigyan namin ng ulam yung <laughs> auntie ko. <laughs> So, akala nga na namin, manok siya, manok namin yun. So, nung nagdala ko ng ulam ng auntie ko, and then yung kinuha niya, nasasarapan siya. Then after that, nakita niya yung manok niya, sabi niya, ah, manok ko pala to, bakit niyo pala? Sabi niya. <laughs> Kasi nga pala, bawat manok, meron palang senyales na sa iyo yung manok na yun. Eh, hindi ko naman alam. Basta marami kami manok nung time na yun. <laughs> Eh, syempre, nagka-mix-mix na yung mga nagkakahalubilo na yung mga manok. Eh, basta kung mangunguha na lang kami ng manok, basta manok na lang namin yun. Ganun kami nung bata kami. So, hindi ko alam, manok pala niya yun. Dahil may, meron siyang, meron siyang pangitain or na, or yung kanya pala yung manok niya yun. <laughs> So, sobrang, sobrang ano ko yun, pag naalala ko yun. So, ayan, kaya magluluto tayo ng ADIDAS or paa ng manok. Ewan ko lang kung bakit pinangalanan nilang ADIDAS. Eh, ang layo yung pangalan niya. So, ayan. So, mag-aadobo lang naman tayo ng manok. And then, pangpulutan namin <laughs> mag-asawa. Pulutan. Ewan ko lang yung mga anak ko kasi ngayon lang ako magluluto kasi matagal na kami hindi nagluluto niyan. Then, nakaisip kami, pumili kami dun sa Torino ng paa ng manok. So, susubukan ko lang kung magugustuhan din yung mga anak ko. Then, pagpulutan lang namin mag-asawa. So, yung mga ingredients niya is yung, ito, yung soy, yung soy. Then, dalawang kutsarang um, suka. And then, yung bawang. So, tatlo lang inano ko. And then, itong luya. So, medyo dinikdik ko na siya. Then, susubukan ko siyang lagyan ng aniche. Kasi nga, pag yung lauro, hindi masyado, masyado siyang maamor. So, susubukan ko lang maglagay ng aniche. First time ko maglagay ng aniche. So, susubukan natin kung masarap siya. And so, ayan, lalagay muna natin, natin dito sa baba. Ilagay ko lang dito para makita lahat. And then, nakalimutan ko pala itong paminta, yung powder. Paminta, pepper. So, ilalagay natin lahat dito sa baba para makapag-umpisa na tayo magluto. Ayan. So, dalawa yung kinuha ko. Meron pang isang supot dun sa freezer.
Ayan. Kunin lang natin yung palayok. Okay. So, ito yung paboritong, paboritong ginagamit na pagluluto. Kasi maganda siya din. Okay. Kasi first time ko magluto. <laughs> First time ko magluto, nagpaturo na lang ako sa asawa ko kung ano pwede kong ilagay. Ayan, ilagay na lang natin dito. Ibubul natin siya. Konti. Then, lalagay natin yung mga ingredients. Then, maglalagay din tayo ng tubig. Okay, tubig. Sabay-sabayin na lang. Pagsabay-sabay na lang. Then, itong dalawang cube, dice cube or yung tinatawag natin dado. Ayan. Okay. Then, isang sabay na rin itong mga rekado niya. So, ganun. Yung aniche, lalagay na lang natin mamaya. Kasi masyado siyang, hindi ko alam, parang menta siya. Lalagay na lang natin yan mamaya. Yung aniche. And then, itong soy. Then, plus itong suka. Lalagay natin itong suka na to. Ayan, yung soy natin. Plus then itong suka. Okay. At syempre, hindi mawawala itong paminta. Okay, ganyan lang yan. Then, sisindihan natin itong apoy. So, ayan. Tapos, lalagay na natin itong takip niya. Okay. Okay, so nalagay natin lahat dito yung rekado niya, lahat-lahat na. So, pwede natin takpan. Then, maghintay lang tayo ng ilang minuto. Hindi ko rin alam kasi ngayon ako nag- magluluto. So, actually kasi nga, may mga, may mga ulam din ako na hindi ko alam kung paano lutuin kasi nga yung tatay ko siya lagi ang nag-aasikaso, nagluluto yung mga, mga ulam. Kumbaga, konti lang yung mga natutunan ko. Then, saka ko na lang natuto dito. Dito sa Italia. Plus, plus din nung nag-asawa na ako. Okay. Kunin ko lang yung... So, mag-ilagay lang tayo. Then, check ko na lang kung ilang oras siya maluto. So, kaya natin lang siya dito. So, yan. Balik tayo sa linuluto ko. Katapos ko lang kumain. Then, after fifteen minutes, so, nilagyan ko siya ng timer para alam ko kung anong oras siya pwedeng. So, titikman na natin. Okay, check natin. Wow!
So, ayan na ang ating ADIDAS or paa ng manok. So, titikman natin kung anong lasa niya. So, ngayon, check na natin kung okay na siya. Medyo malambot na siya. Tamang-tama lang yung timpla niya. So, pwede natin ilagay yung aniche. So, ito yung aniche kanina. So, kunti lang nalagay ko. Kunting amor lang yung dinuluto natin. Instead na lauro yung lalagay natin is itong aniche. Teka lang, papakita ko. So, ito siya. Yung aniche. Para siyang star. Ayan. Medyo may pagka-menta niya. So, ouch! Kunti lang lalagay natin. Para, okay. So, ready ready na siya. Tapos yung lasa niya, okay. Lagyan natin yan para makita natin. Then, i-close natin ulit. Then, after that, titikman na natin. So, ayan guys, luto na ang ating ADIDAS or yung paa ng manok. So, susubukan natin tikman kung okay na yung lasa niya. So, ayan, titikman natin kung anong lasa niya. Kung kuhang-kuha, kuhang-kuha ko ba yung tamang timpla niya. So, kuha lang tayong isa. Okay. Yan, isang subok lang tayo. Then, after that, pag uwi ng asawa ko, doon na lang talagang pulutan. Okay. Medyo mainit pa. Kunti lang. <laughs> Mm. Mas bagay niya yung aniche kaysa yung lauro, yung dahon ng laurel. Mas maganda yung aniche. Masarap. So, inorasan ko siya twenty minutes lang. After fifteen minutes, saka ko inilagay yung aniche niya. So, konting luto ko lang kasi nga masyadong maamor yung aniche. Kaya konting-konti lang ang inano ko. Mga ten minutes lang. ten minutes. Hmm. Masarap. Ito yung gusto-gusto ko, mainit talaga. Okay. So guys, tapos na ang aking <laughs> pagluluto ko. Yeah, thank you so much for watching sa mga nanonood ng vlog ko. Thank you. Tuloy ko lang, <laughs> tuloy ko lang kakainin ito dahil masarap. Kuhang ko kayo ko timpla. So, thank you for always for watching my vlog.